Solid steam mo. Hindi man lang nagpupula, oh. Walang kasolid-solid yung asawa ko si Maria Faye Calas. Oh, wala. Hindi niya pinanonood yung vlog mo. Oh, Dol. Dol, di niya pinanonood. Ewan ko dito, ba't ayaw niya panoorin yung vlog mo? Andol. Idol Japer, baka naman. Hindi niya pinanonood yung ay, ano mo, videos. Di mo? Wala, hindi man lang nagpupula yung ano. Isang taon na, boss. Ano nangyari sa'yo? Skeptronvlog. Ano na nangyari sa'yo? Hindi ka na nagparamdam. Kumusta ka naman? Okay ka pa ba? Shout out sa'yo, boss. Yung 2.6 ko, binaliwala mo lang. <laughs> Pag mong gagawin yan, pangit yan, pare. Pangit ang ginagawa mo. Di tama yan nung ano ka sa mga small YouTuber tulad namin, pinipirahan mo lang. Tigas ng mukha mo. <laughs> Skeptronvlog. Shout out sa'yo, tigas ng mukha mo. 2.6, binawali-wala mo lang. Sarap mo. Ay, ang galing-galing mo. Mangloko ng tao. Tandaan mo yon. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Yung vlog natin for today mga kawaray, wala lang. Kagigising ko lang at kaliligo lang natin mga kawaray. Ang paninda natin nasa labas, titignan natin kung baka naiinitan na yung sibuyas natin, bawang, luya, kalamansi, siling green, at kamatis, at iba pa. Tignan natin guys yung paninda natin sa labas ha. Para baka nainitan na mamaya. Nagano yung papangit kasi pag naiinitan ng paninda natin. Samahan mo ako lumabas guys. Sa mahiwagang pinto. Hindi ako nakapag-din guys kasi nagpahinga tayo kasi nag-straight tayo ng 1 week ng maaga gumising na gawa naman natin.
Wow!
Mag-gimising ng maaga. Kahit pa paano ngayon lang hindi. Nag-recharge. Nag-recharge tayo ng tulog kasi pasadong ano tayo nung Lagi, ano tayo na parang na-strip natin yung isang linggo na maaga tayo gumigising.
Wow.
Minsan 5:30, alas 6. Yung Sabado Linggo, yung maaga alas 4, tsaka alas 5. Yun guys, nandito ata si Birdie Boy. Punta natin sa labas yung paninda ko ha. Samahan niyo ako. Ay, liwanag ang buhay. Ay, di pa pala. Ayan guys. Ito guys. Yung paninda natin. Tanggalin na natin itong sampagita. <clears throat> Ito paninda ko mga kawaray. Ayusin lang natin. Wala akong paglagyan.
Kala ko ako eh. Kala ko ako eh.
Ang nangyari din. Meg, bilis! Negro! Hi guys! Nandito tayo sa bahay. Kasama natin yung baby boy. Boy, dyan, dyan, tingin ka.
Wow.
Dali. Vlog tayo dito sa bahay. Para may pang-upload ako. Ito guys. Nanonood tayo kay Japer Sniper. Tapos na pala ito. Titigan ko. Tingnan mo naman kasolid siya yung asawa ko sa panonood kay Japer. Tingnan mo na, idol. Hindi yan solid sa'yo. Walang kasolid-solid, steam mo. Hindi man lang nagpupula, oh. Walang kasolid-solid yung asawa ko si Maria Faye Calas. Oh, wala. Hindi niya pinanonood yung vlog mo. Oh, Dol. Dol, di niya pinanonood. Ewan ko dito, ba't ayaw niya panoorin yung vlog mo? Andol. Idol Japer, baka naman.
Hindi niya pinanonood yung ay, ano mo, videos. Di mo? Wala, hindi man lang nagpupula yung ano, hindi man sila no. Ayan guys, mga kawaray, kita nyo ba? Hindi yan nanonood yung asawa ko ng vlog ni Japer. Hindi mahilig siya kay Japer. Tingnan mo. Tingnan mo guys, mga kawaray. Walang kahilig-hilig panonood kay Japer. Wala, oh. Oh, dito wala. Tingnan mo guys. Yung iba hindi niya napanood, no? Hindi nanonood kasi yan eh. Yan oh, tingnan mo. Iba. Oh guys, hindi siya nanonood kay Japer. Ang tagal na nitong subscriber, di ayaw manood. Ewan ko dito sa tao na to. Yan oh. Oh. Tingnan mo, wala, hindi man lang nagpula oh. Yan guys, makikita mo kung nanonood ka ng vlog ng mga ano, mga sikat na vlogger. Tingnan mo yung pula na yan. Nakikita nyo ba? Oh, di ba? Hindi siya nanonood. Oh, di talaga siya nanonood talaga. Nakakaano, ang buti na tao, oy. Pero may man may load. Ayaw manood, tingnan mo wala. Hindi siya nanonood, guys. Mga kawaray. Oh, hindi man lang napupuno yung mga ano, yung videos na yun, oh. Yung iba. Oh, tingnan mo. Wala, oh. Oh guys, tingnan mo guys. Yan oh. Oh, yung iba hindi pa niya napanood. Ay, pinanonood niya yung iba, tingnan mo. Yung iba hindi. Yung mga pula na yan, hindi niya pinanonood yan. Tingnan mo. Yung pula na yan, oh. Oh. Ayaw manood. Hindi nanonood talaga guys, yun oh. Ewan ko mga kawaray dito, oh. May load naman. Oh, tingnan mo guys. Mga kawaray, oh. Oh, puro lahat pula. Hindi niya pinanonood. Ano ba naman yan? Grabe naman yan.
Bilis na!
Yeah. Oh, dami niyang ano, oh. Yan oh. Yan guys. Hindi siya nanonood kay Japer. Walang kahilig-hilig manood kay Japer. Oh, grabe naman yan. Ito, tingnan mo to. Puro pula oh. Oh, hindi siya nanonood kay Japer guys. Shout out kay Idol Japer. Di nanonood yung asawa ko sa'yo. Iwan ko dyan, oh. Ayaw manood, oh. To, Idol, ayaw manood sa'yo. Oh, ayan, oh, yan, yan, oh, ayan. Ay, nako. Ayaw manood kay Japer Sniper. Ano ba naman yan? Idol, oh. Hindi nanonood talaga sa'yo yan. Hindi mo pula yan. Ayaw manood. Oh? Oh, Dol, ito mo, Dol.
Wow.
Yung iba, hindi tapos. Hindi niya kasi pinanonood, Dol, eh. Yung iba, hindi pa na niya napanood. Yung mo, Dol. Oh? Ay, Idol, oh. Ayaw manood niyan. Hindi nanonood.
Oh, ang dami niya na hindi niya napanood guys. Ito oh. Oh, oh. Yung iba hindi pa tapos, hindi pa full yung pula oh, guys. Hindi, joke lang mga kawaray. Meron lang mga kawaray. Laging pinanonood ng asawa ko yung vlog ni Idol Japer.
Wow.
Yung hindi naman lahat ng video yun na pananonood.
Wow.
Pero yung iba, nakakatuwa, pinanonood niya. Yan yung ano niya dito, stress reliever tuwing galit siya sa akin. <laughs> Ano, nagalit sa akin ni Mark yan. Nanak, paggalit si mama mo sa atin. Mas nanonood yan kay Idol kasi sikat si Idol kaysa sa vlog ko. Hindi niya pinanonood yan. Wala siyang time manood sa vlog ko. Di ba nak? Wala na. Kita naman si mama. Shout out lang. Dali, shout out, shout out. Shout out mga taga Cantariwis. Shout out po sa mga taga Cantariwis natin dyan. Sa mga digital creator sa ating bayan Cantariwis. Tolosa Leyte, shout out sa inyo guys. Shout out sa inyo. Biga biga love shout out. Shout out kay Tol Pobreng Worker, Biboy TV, Mia Australia,
Wow. Wow.
si Mia, Kabayan Mia Australia, Banji, Banji Mix Vlog, lahat ng ano, kay Ilamar Mix Vlog, Bobo Mix Vlog, si Tol Gilbert Mix Vlog, si excuse, sino ba?
Wow. Wow. Wow.
Mga Samuel B Mix Vlog, sa lahat ng ating mga kaibigan sa atin sa YouTube channel, shout out sa inyo lahat. Kung hindi mo kayo maisa-isa, shout out sa inyo. Sa lahat natin mga subscribers, sa silent viewers, mega mega love shout out po sa inyo lahat.
Wow.
Shout out pa pala kay Tol, kay ano, kay paring Rogie Garcia. Happy birthday to paring Rogie. Sana ay mabuhay ka hanggang gusto mo. Damihan mo pa. Shout out sa ito, pre. Happy birthday, magpatagay ka na. Para lasing tayo mamaya. Sexy. Wow. Wow, galit. Ay. Galit yun. Di joke lang. Ay, anak. Ay. Ay. Isang taon na, boss. Ano nangyari sa'yo?
skeptronvlog, ano na nangyari sa'yo? Hindi ka na nagparamdam. Kumusta ka naman? Okay ka pa ba? Shout out sa'yo, boss. Yung 2.6 ko, binaliwala mo lang. <laughs> Pag mong gagawin yan, pangit yan, pare. Pangit ang ginagawa mo. Hindi tama yan nung ano ka sa mga small YouTuber tulad namin, pinipirahan mo lang. Tigas ng mukha mo. <laughs> skeptronvlog, shout out sa'yo, tigas ng mukha mo. 2.6, binawali-wala mo lang. Sarap mo. Ay, ang galing-galing mo. Mangloko ng tao. Tandaan mo yon. Hindi ka magiging masaya sa ginawa mo. Ang dami mong linoloko yata. Hindi lang ata ako. 2.6 yun. Sabi ko, pagawa ko yung identity verification ko. Sabi mo, gagawin mo. Anong ginawa mo? Umabot ng 2 months, hindi mo nagawa. Akala ko ba marunong ka? Marunong ka lang pala manloko ng taong tulad namin, mga small YouTuber. Tigas mo na mukha mo. Pag ganon, boy. Masama yun. Huwag mong gagawin yun. Yan sa mga kilala kay skeptronvlog. Ang pangalan niya, Mark Lester. Ang tigas na mukha niyan. Ang tigas na mukha mo, boy. Sobrang tigas. Alam mo ang tigas? Mas matigas pa sa bato. Pinagawa ko guys yung ano ko, yung identity verification. Sabi ko, Lods, pwede ba mapaayos ko yung identity verification ko? Kasi sira nga. Sabi niya, sige Lods, ayusin natin yan. Pero kailangan mo magbigay ng bayad sa machine natin gagamitin. Eh ako naman tanga. Magkano ba yun? Lods, 2.6 Lods. Dapat 3,000 yun. Diniscount kita ng 400. Ginawa na lang ng 2.6 ng gagawa. Okay, sige, send ko sa GCash, boss. Ayan, ipapakita ko ang GCash dito, ha. Ipapakita natin, guys, yung send namin ng palitan namin ng messenger sa ano, ng through pagbayad ko sa 2.6 na yan. Identity verification para mayan. Tapos, di mo nagawa. Poking ina ka. Tang ina mo. Pakyo ka, oh. Kapal na mukha mo. Kala mo nakalimutan ko na. Last year pa yon. Hindi kita nakakalimutan ginawa mo sa akin.
Mini-message kita lahat ng page mo. Hindi mo pinapansin. Naka-hide yata ko dun sa mga page mo. Mini-message kita. Hindi ka nagpaparamdam. Ano ba yun? Yung 2.6 na yun, hindi ko yung pinulot sa kalsada. Gago ka. Tang ina ka. Tang ina mo. So, tara guys, pupunta na tayong palengke guys. Time check, 1 launa. Ano na?
21.
1:21. Launa 21 na mga kawaray ang oras natin ngayon. Kaya lalabas kami. Sama yung dalawa. Titinda tayo ngayon sa palengke. Ititinda natin yung tira nating sibuyas, bawang, luya, kamatis, siling green, siling pula, at sibuyas na puti. Yan guys. Tara, samahan nyo kami at lumabas para maitinda ko na ang aking paninda. Yan.
Yung tubig.
Tara dyan. Ayan guys, nandito na tayo na naman sa palengke. Ayan. Tabi natin si Boss Dogyot. Ito, paninda natin, tira natin kahapon. Yung linggo. Walang katao-tao pa. Tahimik pa ang palengke ng Dumalay. As for saan darating. Babalot tayo ng sibuyas na puti. Ayan, ayan. Asa na? Yung kariton ni, ano? Jeff? Di ba nakuha? Kariton ni Jeff? Mga kawaray, babalot tayo ng ano, sibuyas. Balot natin itong sibuyas na to. 20 lang yan, 20. 20 lang.
Bili na, bili na. Bili na, bili na. Buenas, buenas, buenas. Buenas eh, buenas eh. Mahaba to konti. Mahaba to konti nga. 5 feet lang yan, pare.
Yes, go.
Bago yan?
Yan, di yan 5 feet.
Papagamit ko kay Jeff. Guys. Ayan, yan. Maya maya na lang guys, baka dumating ang task force, mga kawaray. Sa mga nagsusubscribe sa atin dyan, mga bago natin subscriber, please subscribe. Marami tayo.